So, good day everyone. My name is Nestor Ortinero. So, magta-topic po muna tayo. Ano po? Uh, ang topic po natin, ano-ano ho ang kakailangan ninyo kung kayo ho ay bibili ng lupa o ng property. Ano po? Ayan po. So, sa lahat po ng ating mga subscriber, ano po, uh, good day po sa inyo. Ano po? Ito po ay uh, kaalaman lang po uh, ng ating mga subscriber kung sila po ay bibili din ho ng property. Ano, bibigay lang po tayo ng kaunting kaalaman. Ano? So, ito naman ho ay talagang uh, ito pong sasabihin ho natin, ito po talaga yung kakailangan ninyo, no? Kung kayo, kung kayo po ay bibili ng mga requirements. So, ito po yung topic natin. Ano-anong mga requirements ang kakailangan ninyo kung kayo po ay bibili ng property. Ano po? Yan po muna ang ating topic. Ano po? So, kung kayo ho ay bibili ng, uh, ng lupa, ano po, uh, kakailanganin niyo po ng requirements dyan, eh, ang tax declaration, certified copy, ano po, uh, dun muna tayo sa lupa ho, ah. No improvement. Ano po? Sa no improvement, no? Ang yan ho. Ang kakailangan niyo yan. Certificate of no improvement, uh, tax declaration, ano po, uh, certified copy ng title, ayan po, at I D po ng buyer, ano po, ayan ho, valid I D po ng seller. Ano po, kung mag-asawa po sila, yan ho, tig-isa po silang valid I D na may tatlong pirma. At kinakailangan po na meron po silang T I N. Ang kailangan po nila dyan ay T I N number. Ano po? Ayan, buyer and seller. Ano po, kung mag-asawa, kailangan ho parehas po meron T I N number. Ayan po. Ang kailangan. Yung seller din, kailangan din po ng T I N number. Kung mag-asawa po, kailangan din po ng may T I N number at may valid I D po na may tatlong pirma. Yan po ang kailangan niyo. So, pag nakuha nyo na po yan, uh, si deed of sale po, uh, kailangan lang po yan ipanotarize. No? May, may date lang ho ng pagpapanotarize. Ano po, kung hindi nyo po alam kung anong date po ang pagpapanotaryo ng, ng deed of sale, so kontakin nyo po ako dyan para at least na paano, para once na kayo ay dumating po sa punto na ganyan, hindi po kayo ma, ano, hindi po kayo ma-delay sa ganyan. Siyempre ho, kailangan ho yan. Pag kayo ay uh, notaryo nyo ho yan, ay kailangan ho, ready po kayo. Kasi kailangan nyo na po yan bayaran yung uh, capital gains tax at documentary stamp tax. Yan po ang kailangan nyo bayaran. At susunod ho, pag nabayaran nyo na po yan, uh, pumunta po kayo ulit, bumalik po kayo sa assessor office para bayaran naman po ang transfer tax. Yan po. Mapupunta po kayo dyan sa assessor. Uh, ang, ang deed of sale po ay valid lang po yan ng sixty days po yan sa assessor office. Ano po? Ayan, sixty days po, valid lang po yan ng sixty days para sa pagbabayad po ng transfer tax. Ano po? At siyempre po, pag nagbayad po kayo dyan, kailangan ho, kumuha na rin po kayo ng uh, tax clearance. Kailangan po yan ay ano po, update po ang pagbabayad po ng amilyar. So, bibigyan po kayo dyan. Ano po? Ayan po ang unang-unang mga nyo. Pag nakuha nyo na po yan, at nakuha nyo po si A C A R, ano po? Ang A C A R ho, na galing ho ng B I R, so may bibigay po sa inyo. Dalawa pong copy yon. Isang brown at saka isang kulay blue, yung lining. Ano po? Yan po, ayan po ang kailangan ninyo. Ano po, pag nakumpleto nyo na po yan, dadalhin nyo na po yan sa Register of Deeds. Ano po? Ayan, pagdala nyo po yan sa Register of Deeds, ano po, magbabayad po kayo. I-check po nila lahat ng mga document na dala-dala nyo. Ano po yan? Ayan, pag na-check na po nila yan, ah, magbabayad po kayo ng registration fee dyan sa Register of Deeds. Ano po? No, ayan. Pag nakapagbayad na ho kayo, so mag-aantay po kayo dyan. Siguro mga twenty days po yan. Eh. Working days. Yan po ang ano nila dyan. Uh, process po nila dyan. No? twenty days, working days. Yung mga nasa one month din yan. So mag-aantay ho kayo niyan. Ano po? Ayan. So pagka, pagka nakuha nyo na yan, after one month, nakuha nyo na po ang title. Ano po? Mayroon po siya yung ibibigay po sa inyo. Kasama po doon yung resibo ng transfer tax. Ano po? Yun po, importante po yun.
Ano po? Pagka nakuha nyo na po yun, ano po, dadalhin nyo po yan sa, ibabalik nyo po yan sa assessor office para po yan ay irehistro nyo ulit sa pangalan po ng uh, bagong may-ari ngayon. Ano po, yung buyer. Ayan. Yan po ang kailangan nyo. So, pag na-rehistro nyo na ho yan, ano, kasi oh, lahat po ng document na i-present nyo, yan din po ang kakailanganin nyo. Ano po? Ayan. So, nakuha nyo na. Ano po? Nakuha nyo na po yung title na bago, na original title, nakuha nyo na. No, dadalhin nyo po yan sa Register of Deeds. At kumuha na rin po kayo ng certified copy. Ayan, ng title. So, i-request nyo na po yan. Kasi, kukunin po rin ng register, ng ano yan, ng assessor. Ano, sa register. So, mga Xerox lang naman. At least, so, may copy na ho kayo. Yan po ang kakailangan nyo. So, pag nabuo nyo na po yun, nakumpleto nyo na, so yun po, successful na po ang inyong bagong title. Yan po. Yun po yung ganun po yung proseso diyan. Ayun. So, yun po yung ating ano, yun po yung ating topic, no? Na lahat ho ng kung paano nyo ho yan, kung paano nyo ho yan, anong kakailanganin nyo, at kasama na rin ho yung pag-process po doon. Ano po? Ayan. So, kung kayo po ay may mga katanungan, uh, pwede po kayong mag-P M dyan or pwede po kayong tumawag. Ano? Mas maganda po ay tumawag po kayo. Ano, dito naman ho sa inyong na sa inyong pong napanood or na nabigyan ho kayo ng kahit paponting konting knowledge, yun po ang gusto ho namin. So kung hindi nyo po maano, kung hindi nyo po siya ma masaulo, ano po, pwede po kayong tumawag, no? Handa po tayong sumagot diyan, ano, sa inyong katanungan. O kung magpa-process pa lang po kayo, no? At least so, nagkaroon po kayo ng ng konting kaalaman. Ano po? Ah, sasabihin po namin sa inyo. Kung hindi po namin alam, no? Hindi po hindi po kami magsasalita diyan tungkol diyan. So yung ibibigay So yung ibibigay po namin lahat na info sa inyo, yun po ay tunay lang. Ano po? So yun, sa lahat po ng interested po, ano po? Kontakin niyo lang po ako diyan. Kung kayo may katanungan, kontakin niyo lang po ako diyan. At siyempre po, pakishare na rin po ang aking vlog para yung mga hindi po uh, uh, medyo wala pong kaalaman, medyo may meron magkaroon po sila ng konting knowledge. Ano po, at makapanood din ano po ng kanya ano. So yun, thank you so much po and God bless po. Thank you po.